Hilak na po. <laughs> Ba't mo kasi iiyakan yun? Nandito naman ako.
Eh, di na siya trabaho. Teka ba?
Sira ulo ka. May pagkaan ano to.
I-send nyo sa akin lahat ng mga screenshot, babayaran ko. By Nico Municipal ko.
Pasensya na guys, lasing lang. <laughs>
Lahat ng mga screenshot.
Pasensya na, lasing lang. Nakainom na.
Lahat ng mga screenshot, guys, kung sino yung naging jowa ng mga ex ko. First! Emmy. Bahala na kayo kung naging jowa kayo ng mga ex ko, wala akong pake.
Random na.
Wala akong pake. You're talking behind my back. Basta ako nagda-diet ako. <laughs> Nagda-diet, nag-iinom ng gin.
Tapos ang pulutan, fries na McDo. Ayos.
Ayos. Bawi. ten calories talaga babawiin bukas.
Tapos sa susunod, inom na naman. Ah.
Kaya ako, Mars, ng mga after one week. Pag hindi ko na Mars, alam mo yun, mas masarap kasi pag uminom pag, alam mo yun, bibibang-ibang kayo na, uh, nasiling kinig.
Masarap yun, lalo na sa C R. Uy! <laughs>
Ah, so yummy.
Napakahayop talaga babaeng to. Hmm.
So yummy.
Kumain ka kanin.
Maka-experience ako ulit. Nine months na ako hindi naka-experience na gano'n.
Sulit yan.
Parang, kaya sabi ko sa kapatid ko, pag nandito na si Kuya mo Marvin, two days ko muna sa Cavite. Kasi I want to spend my whole day Marvin. Kailan ba muna ako ng pinaka-Mars? Ito ko naman ito yung Mars. After nine months.
Deserve.
Yung flower, yung flower mo, yung flower ko, Mars, alam mo yun, naglalakad. Kaya expired na. Sabi ko, five minutes na naman ako. Hindi.
Padidiligan na siya.
Mabibili ka na siya after what? After nine months. Two weeks to go.
Final na ba yon? Baba niya na?
Oh my. Sabi ko sa kanya, hindi ko na kaya. Patiligan mo na ako.
Pasensya na, nakainom lang po.
Uy, totoo yun, Mars. Real talk talaga. Nagsabi na ako sa kanya, hindi ko na kaya. Nasa, ano kasi ako, nasa young age. Nag-explore pa ako sa mga bagay-bagay. Nag-explore kasi nasa young, nasa twenties na ako bago na-explore, kaya hindi ko pa na-enjoy. Shout out sa mga tatay ko dyan, sa nanay ko dyan, na pinaghihigpitan ako. Charot. <laughs> Makita yun ng nanay tatay ko, sabi niya gago kasi. Three, four, pag mabuntis ako, magpapagikash ako for, sa inyo guys.
I wish mo na yan. Claim.
Mars, ano ba naman, Mars, anong oras na? Ano ba naman ka pa?
Ay, ginising mo ako, alas dose. Nagutom tuloy ako.
Ito yung kaibigan ko guys, kung hindi pa naging broken na, hindi yan pumayat.
Hmm.
Tapos magdabasa sa akin yan guys. So pag naging broken, doon pa pumayat.
Taba ako dati, no?
Sige nga, i-broken na lang ako para pumayat ako ulit.
Ano, nasa healthy, ano ka na? Kaya wag ka nang umasang pumayat ka pa.
Uy, ano ka, hindi mo sure.
Nasa healthy ka na. Sabi nila pag umano ka daw, tumaba ka, nasa healthy ka.
Ay, hala, okay ko pa naman yun, pumayat kasi parang nasa ano ko, nasa fifty fifty. Nasa healthy, saka non-healthy. Mars, kasi pag nasa healthy ako, masyado maraming inggitera kasi sa akin. Kaya doon tayo sa non-healthy, ba healthy, gano'n ko yung parang fifty percent.
Middle-middle lang.
Oo, parang fifty percent. Ganun.
Naka-promo.
Sige guys, buy one take one. Pero hindi nyo take one lang.
Ubos na yung gin mo?
Hindi pa talaga. Ito pa yung iniinom ko.
Oh.
Kaya, konti na lang. Dalawang, ano lang. Kaya kasi malakas uminom ng gin, Mars. Mabilis ako malasing pag gin. Pag dalawa kami ng agad. Pero pag ako na kasi, tsaka si Sydney, parang kahit wala sila hindi magagano agad. Kaya, okay, stop. Kaya malasing ka, wala akong pake. Ganun. Pag lasing kasi ako, pag malasing ako, ganun agad.
Sa amin, iba eh.
Eh, kung malasing ako, wala din ganun.
Baliktad ako, nalalasing ako sa ano, sa gin.
Sige.
Tapos, sa G S W, hindi.
Wala ako sa gin.
Yung ano ko yung nalalasing sa G S W. Sabi ko, ba't ka nalalasing? Eh, parang ano lang yan.
Ladies drink na yun. Dati Mars, di ako malakas talaga sa gin. Kasi ang gin lang yun namin, lasing na kami dalawa. Nito lang, nung nagkain naman kami ni Sydney, isang gin namin mabilis ako malasing. Alam mo guys, ang iniinom ko ngayon ilang calories na to, ilang, ano na to, eh, hindi ko bukas. Ayun. Mars, for the first time, nag-lose ako ng two kilos. <laughs> Hindi ko expect. Sa four days ko lang talaga nag-gym.
Hmm? two kilos, tapos binalik mo ngayon.
Hindi. two kilos. Hindi ko alam. Kasi ngayon, naka-rest day kasi yung gym.
Hmm.
Tapos marami trabaho eh. Kaya guys, shout out sa magiging jowa ng friend ko. Mahal ko yan, guys. Bihira lang makakita ng babae na ganyan.
Magpaano ka na? Goal. Tama.
Ito kasi, alam mo guys, mas mataba pa talaga yun sa akin dati. Ngayon, ay,
<laughs> Kaya mo yan? Basta ano ka lang. Self-discipline.
oo, hindi ko alam.
Inumin.
Kasi bakit, may mga, bakit gano'n yung mga demonyo kong kaibigan, ay ayaw ng anak sa akin.
Tapusin mo na yan, Mars, para matulog ka na. Ano oras na? Mag-alas kwatro na.
Isang ibig sabihin ng Mars, huwag ka na matulog muna. Pumunta ka na naman ng Maynila. Pumunta ka na kasi dito, hindi hindi ako dito.
Antayin mo nga ako sa bubong.
Wala akong maiyakan. Lahat-lahat. Wala akong, wala akong mapagsabihan na pag once na down to down talaga ako.
Antayin mo ako sa bubong.
Ano yun? Wala akong maiyakan talaga, promise. Hindi ko alam. Sana kumugot ulit ng lakas. Kasi, isa lang kasi pinagkatiwalaan ko talaga dati. Tapos, gano'n. Ano nangyayari? Hindi ko expect.
Inumin mo na yan. <laughs>
No. Yeah, the best part ko malayo. Nung maghanap kasi dito, Mars, nagigigil na talaga ako sa'yo. Uwi na ako ng probinsya kapag hindi kami nagpapakita.
Antayin mo nga ako sa bubong.
Anong oras? Anong oras?
Mamaya alas sais.
Anong oras interesting?
Kaso tulog ka nun.
Tingnan ko na.
Ako'y nagugutom sa'yo ah.
Sabi ko nga, buti pa siguro yung mga kaibigan ko, hindi ko kilala. Hindi ko siya kababata. Siguro kung bakit yung klase ng buhay.
Baka maging, baka maging,
Naiiyak ako. Naiiyak ako pag naano ko siya naalala kasi hindi ko expect. Alam mo yun?
baka maging habit ko to, Mars. Gugutom ng madaling araw.
Mas ganun lang, kailan tayo. Hindi kasi Mars, nagbigay kasi ako ng tiwala. Once nagbigay ako ng tiwala, give, give mo yan sa sarili mo na nagtiwala sa'yo ng isang tao. Alam mo yun? Mars, tumulog lang naman ako. Naging masama pala ako sa ganung way.
May pagkain ka ba dyan?
Wala na nga. Kaya ang sama ng loob ko talaga, Mars. Tapos yung birthday pa niya, nag-effort pa tayo, ikaw pa nag-ano no, nag natin pa tayo sa no, tapos soft drinks pa sa akin, no, alam mo yun? Mars, saan ba ako nagkulang?
Hindi nga ako pinansin nun eh, no? Pero hindi ko na alam na pinansin ako nun.
Ay, hindi ka na pinansin nun kasi nagseselos nga siya kasi ikaw yung ine-entertain ko noon. Kaya doon ako tumama yung loob kasi bakit gano'n? Nagbigay naman ako ng effort. Hindi ko alam. Nasanay kasi ako na one call away ko siya pag kailangan ko siya, yung gano'n. Tapos pala, kasama parang attention para sa akin, gano'n.
Bali nung birthday niya pala, pinagchichismis ka na nun.
Meron na yun. Oo, nagchichismis na yun. Kaso, di lang kasi sinabi ng friend ko. Kasi hindi niya alam yung full story. Nalaman niya lang yung full story mo. Umattend ako ng birthday ng anak niya. Alam mo, Mars, yung full story noon, nung umattend ako ng birthday ng anak niya, hindi yung bad side para sa kanya. Kasi naging good side yun. Kasi sabi ko pa nung, sige, ganun, sige, kasi naalis siya sa bahay namin kasi gusto ko, kahit makakilala siya ng lalaki, ganyan, gusto ko maging privacy nila yun, gusto ko makaano siya ng lalaki, mamahalin siya ng ko. Yung parang minasay para sa akin, mali. Alam mo yun, yung trigger moment ko, bakit hindi ko malabas? Bakit makokontrol siya? Gusto ko, gusto ko na ilabas ko, na harap-harapan kaming dalawa. Kasi hindi yung natural. Kasi hindi lang kasi kaibigan yung turing sa kanya eh. Ano siya, naging family. Naging sister ko kasi siya. Yun, yun kasi yung turing sa kanya. Kaya nagagalit ako kasi bakit ganun? Ako kasi, pag may mali ako, kausapin mo na ako, pakinggan kita. Itatama ko yung pagkakamali ko. Pero huwag mo ko i-backstab kasi yun yung pangit sa akin. Alam mo yun, nagsama tayo sa isang bubong, tapos i-backstab mo na ako. Yun yung pangit sa akin. Yun yung pinakayo ko. Kaya doon yun, yung natitrigger yung moment ko na, bakit gano'n? Sa lahat-lahat na nagawa, sa mga, hindi naman sa lahat na maging kaibigan. Na kaibigan ko, tapos hindi ko rin sa ginawa ko. Bakit naman nag-person na yan? Yung mali lang yun. Mali lang yun. Tapos ito, gano'n. Kaya doon ako na-triggered. Kasi Mars, hindi naman kasi ako pag once na kaibigan kita, maging kilala ko sa'yo. So, papakinggan kita lahat-lahat. Pero dapat naman, pakinggan mo naman yung side ko. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa kaya magpatawad. Kaya siguro hindi ako nag-heal para sa sarili ko. Kasi hindi ko pa siya nabuo yung bigay yung tiwala ko again sa mga taong nakapaligid sa akin. Kaya sabi sa akin ni Marvin, hindi lahat na nakapaligid sa'yo, bibigyan mo ng tiwala.
Tama.
Bibigay ka ng boundaries para sa sarili mo. Kasi ako, Mars, pag naging kaibigan kita, lalo pag sa down to down na ako, gusto naman, yung alam mo yun, kausapin kita. Pakinggan mo ako. Pakinggan mo yung mga bad side ko, intindihin mo ako, kausapin mo ako kung ano nagawa ko mali. So, yun yung sa akin. Kaya sabi ko kay Marvin, sabi ko, hindi naman kasi wala naman akong ginawang bad para sa kanya. Kasi yung ginawa ko sa kanya, para lang din naman sa family niya at saka sa kanya. Kaya sabi ko lahat ng nalikuran ko yun, Marv. Nagsinungaling ako para patakpan yun, yung mga ganong bagay. Pero bakit ganun? Bakit minahal ko siya para sa ganong bagay? Nasaktan talaga ako kay Marv. Lalo yung sinabihan akong kabit ako. Doon ako nasaktan. Doon ako nag, ano, sa sarili ko na, bakit ganun tinuring kita kaibigan kapatid? Tapos gagawin mo ko sa ibang tao. Sobrang sakit nun sa akin, parang dinurog yung puso ko. Hindi ko kaya magpatawad. Siguro para sa ngayon, pero padating yung point na magpapatawad ako, pero hindi niya na alam. Para na lang sa akin, para makamag-forward forward ako.
Sobrang sakit sa akin, Mars, kasi bilang kaibigan kasi tinuring ko sa kanya kapatid. Yan yung ano sa akin.
Hmm.
Hindi naman ako nagbaldas nun, ganun kalaking pera sa kanya. Pero nagbaldas ako ng pera para maging, gusto ko maging good side siya. Para sa ibang tao.
Gumagala-gala pa nga kayo, di ba?
Pag makahanap siya ng lalaki, baka,
Buti nga kayo nakakagala kayo. Binis. Binis ba? Sa Taguig.
ha?
Gala kayo sa Taguig.
Kaya nga, yun nga, tapos nagano pa kami noon, nagsanggi pa kami noon, kaya hindi ako alam ni Marvin lahat, Mars. Siguro kung malaman ni Marvin, siguro na andito siya nakatira noon, parang guguho na yung guguho na yung mundo ko. Kasi tinakpan ko siya talaga, Mars.
Sinikreto mo yon?
Tinakpan ko siya lahat-lahat ng pagkatao. Tinakpan ko sa kanya para makapag-stable siya, makahanap siya ng trabaho ng stable, tapos ganun yung mangyayari sa akin. Halos tumang mata din kami nag-uusap, pero Mars, yung pasensya niya na lang din, nakausapin ako na sorry, kasi nagawa ko nung pero hindi ko narinig, Mars. Mabilis ako magpatawad, pero hindi niyo babalik yung ganung tiwala again para sa iyo ulit. So, sobrang sakit sa part ko kasi ginawa ko lahat. Nag-effort ako, tinatawag ko siya. Kasi ayoko na pagmamaliitin siya ng lalaking mamahalin siya. Ayoko i-underestimate siya. Kung meron trabaho siya, meron siya. Tinatawag ko yung Mars kasi ayoko ng ganun. Kasi siya yung naging kaibigan namin na nasa down to down. Ayoko ng ganun. Siya yung maiiwan. Kaya naglaban talaga ako, Mars. Pinilit ko yung buhay ko. Pero bakit ganun? Hindi ako na-appreciate. Bakit bad side ko yung nasasabi na hindi man lang sinasabi kung ano naitulong sa kanya? Ano ganun?